Hello po, Coach Herald Tan po ulit. Meron tayong pag-uusapan. Sandaling-sandali lang to, siguro mga five to ten minutes. I'm on my way to my consulting clients at madalas, madalas na katanungan ng mga clients natin ay kailan ko mababawi yung mga talo ko sa stocks? Kailan ako makakapag-break even sa stocks na ininvest ko? Kailan tataas yung presyo ng mga stocks? Kailan malilift yung suspension ng mga hawak kong stocks? Yan yung pag-uusapan natin. So, diretsong sagot, hindi ko po alam. Ay, yan ka na naman, coach. Bakit laging hindi mo alam? Wala ka pala eh. Hindi po sa ganon, no? Papaliwanag ko ho. Yung mga ginagawa namin, nagbe-base lang kami sa posibilidad, probability. Ayan. So, bibigyan ko kayo ng isang malaking halimbawa. Siguro, yung very recent nangyari, yung pandemic. Alam naman natin kung ano yung mga businesses na magiging masagana. Alam naman natin na kung ano yung mga businesses na magiging problemado sila. So, alam natin, kunwari, lockdown. So, bawal lumabas, bawal mag-travel, bawal yung mga kasiyahan, bawal yung mga unne- unnecessary things, di ba? So, alam natin na maapektuhan talaga yung mga airline companies, mga casino, entertainment, ayan, mga movie, yan. Yan yung mga uh, pagbabawalan, di ba? Kahit nga uminom sa labas, bawal eh. So, alam natin na yung mga kumpanya na gumagawa ng mga ganon, yung mga gumagawa ng alak, eh talagang maapektuhan sila. On the other hand, yung kagandahan naman ay may mga companies din na makikinabang dito. Halimbawa, yung mga companies na nasa industry ng basic necessities, pagkain, gamot, face mask, yan, mga medical supply, sila yung makikinabang. So, kung titimbangin mo, kung ikaw ay isang ordinaryong tao at pinag-isipan mo, basic common sense, alam mo na kapag nag-invest ka sa isang airline company, no mga oras na yon, ang posibilidad ay hindi ka talaga kikita ng malaki or baka nga malugi ka pa. So, doon kami nagbe-base. So, yung mga tanong nila or ng mga kliyente ng mga kailan-kailan na yan, hindi ko talaga yan masasagot. Yung masasagot ko sa kanila, yung mga posibilidad. Ano yung mga posibilidad na mangyari? Another na halimbawa, kunwari, yung giyera, kamakailan lang. Marami tayong naririnig na mga giyera-giyera dyan. So, ano yung mga posibilidad na mangyari? Mga posibilidad, eh, matatakot yung mga investors, yung mga tao. Kaya, yung mga stocks na hawak, usually, kapag ka alam nilang matatamaan, babagsak, diba? Kasi magpapaunahan magbentahan, out of panic o out of pangangailangan, diba? Kailangan ng pera, magbebentahan. So, babagsak yung stocks. So, yan yung mga posibilidad.
Kasi kahit kami, yung mga ina-advise ko, mga students, mga consulting client, wala naman ako kahit kailan, wala kayong narinig sa akin na nagsasabi ako ng eksaktong oras na sa, kunwari, March fifteen, sa ganap na alas nuwebe kuwarenta y uno ng umaga, yung stock mo, lilipad yan. Di ba? Yung stock A B C, lilipad yan from nine fifty pesos per share, magiging ten point eighteen pesos per share. Wala po kayong naririnig sa akin na ganon. Kasi hindi naman talaga namin alam. Yung posibilidad lang yung inaaral namin at nagdedesisyon kami base sa mga posibilidad na yon. Ayan. So, hopefully, may mga consulting clients maliwanagan kasi hindi naman tayo parang Diyos na sasabihin ko, uy, kailangan tumaas to kasi may kliyente akong ganyan. Kailangan yung stocks na hawak niya, eh, lumipad, no? Wala, wala tayong ganon. So, hindi natin masasagot yan. Ang maipapayo ko lang sa mga ganong kliyente, yung posibilidad na, oh, mukhang wala ng pag-asa tong stock mo. Suspended, katulad nila A R, di ba? Suspended, ano magagawa ko dyan, di ba? Wala. So, ayaw ko naman mag-take advantage sa mga kliyenteng ganun. Sabihin ko, ah, kailangan lang nila magpasa ng mga quarterly reports, mga ganyan. Tapos, kailangan nilang ayusin yung, yung unauthorized shares nila. Kaya pag naayos nila, siguro mga next quarter or next quarter ulit, delift na yung suspension. So, ayaw natin mag-take advantage para sa mga consulting fees. Ayaw natin. Gusto natin direkta. Hindi natin talaga alam yan at hindi natin masasagot yan kasi yung mga violations na yan, eh, nakasalalay yan sa kanila kung kailan nila aayusin o maaayos. So, ayun lang. Sana meron kayo natutunan dito sa short video natin. At huwag niyo na akong tatanungin na mga kailan-kailan yan, kailan tataas yung hawak kong shares. Diba? Kunwari, Sir Herald, ipit ako kay ganito, kay M M. From eight pesos, ngayon nasa piso siya. Kailan siya magiging eight pesos ulit? So, alam niyo na yung sagot ko, hindi ko po alam. Ang maipapayo ko, kung ano yung probability nung stock na yon sa panahong yon. Kung aakyat ba siya, may chance ba? May chance bang bumalik sa eight na sinasabi mo o wala? So, ayun. Malinaw tayo dyan, ha?